Tada! Yummy, yummy! Buko pandan.
Kanina sabi na naman ng mga yaya doon.
Hi guys! Welcome to my vlog! Magluluto tayo for today ng buko pandan.
Ay, hindi kumain si Kali.
Meron po,
Oo.
meron po akong gulaman.
Ay,
At meron na rin po akong cream. At is, sa lahat, meron condensed milk.
gusto niya talagang rumano.
So guys, mag-start na ako mag-mixing-mixing ng ating gulaman. Lulutuin muna natin siya guys sa tubig. Ang ganda ng palabas sa likod. <laughs> Si ano, si Kathryn Bernardo. So guys, mag-start na ako mag luto-luto ng
They're just acting.
ten cups.
Mm-mm.
one,
And for a while, time just stops.
two, three,
They're gonna get married and kiss in the lips.
four,
Are they?
Yeah?
five,
I want to see.
six, seven, eight. Oh no. Ano sabi ni Batuta?
Uh, they're going to get married and then kiss in the lips.
Oh no.
Bawal siya makakita ng mga ganyan.
Kaya nga.
Na maghahalik-halikan. Kasi sasabihin niya sa nanay niya, napanood niya dito. Sa ano, di ba?
So, ten cups ang ginamit ko. So, five cups, one five cups lang sa isang sachet. So, imimix natin siya dyan. Wait lang guys, pakita ko sa inyo. So, ayan. So, ilalagay natin lahat. Ito sachet.
Where Mommy is home? Where Mommy is home, Ate Grace?
Nag-video kasi ako.
Your name, Grace?
So guys, na-mix-mix na natin ang ating gulaman. Guys, malapit na siya magkulo. Pakuluin natin siya ng konti pa.
Guys, so, oh, nagawa ko na yung aking buko pandan. Andito na siya guys. Nahiwa-hiwa ko na. Andito na din yung aking buko coconut shredded young coconut buko. Ay, shredded young coconut. Tapos meron tayong condensed milk. At meron din tayong cream. So, ang gawin ko guys, i-mix ko muna siya. Para hindi siya magbuo-buo. Ayan. Ay. So, ganyan siya guys. Hindi yun nakikita. So, baba, baba muna tayo. Ibaba ko kayo. Hindi nyo na ako nakikita. Ay! Hindi ko na nakikita. Sorry. So, ayan na. Nailagay ko na siya dyan. Tapos, i-mix, mix, mix, mix natin siya ng bahagya. Ang sarap ng condensed milk.
Kain ka ba rin, Sultan?
Mm. Hindi lang natin alam kung nakaintindihan siya. So, ayan guys. Sarap nito. Namiss ko na tong buko pandan. So, ayan natin siya. So, i-mix, mix, mix, mix natin siya guys. Hindi siya magbuo-buo. Pagkatapos, ilagay natin ang ating shredded young coconut. Ayan. Sinama ko na rin yung kanyang sabaw. Malasa din yung sabaw niya. So, ayan na guys. Nailagay ko na. Kukuha muna ako ng ano, panghalo. Halo, halo, panghalo. Wait lang guys. Ang bang sarap ihalo. So, okay na siya. Tapos, ilalagay na natin ang ating buko pandan. Ay, sarap. Ano, ang sarap-sarap nito. Dalawang sachet itong nagawa ko. Kaya, sa, kaya marami-rami siya guys.
Yummy. Yummy, yummy. Masarap lalo to kung may halong ano. Sago, no?
Hmm?
Sago.
Wala na ba tayong sago?
Wala tayong sago eh. Naubos ko na yung sago ko na nakaraan. So, ayan guys. Masarap ng ating buko pandan. Ang ginawa ko dito sa ano, sa green na to. Pinakuluan ko muna para mag-ano siya. Itong pandan natin, gelatin natin. Madali lang siya guys. Very easy. Pang merienda na siya guys. Masarap to pag malamig na malamig, no? Lagay natin sa freezer yung iba. Yummy, yummy. Tikman natin kung tama lang ba ang tamis. Kaso ito, mayroon ng condense. Kailangan ko sa rin ang ating condense, sayang. Pwede pa to. Ang masarap na buko pandan. Yummy, yummy pineapple pandan. Sayang, halo ko na lang siya dyan. Pandagdag lasa din siya. Sarap ng buko pandan. Diba? Very easy lang siya guys. Basta mayroon tayong sangkap. Ang ating sangkap.
Wow! Yummy, yummy!
Yummy! Buko pandan. Masarap to lalo pag malamig.
Mm-mm.
Tikman mo nga, abi, kung tama yung ano, tamis.
Anong nilagay mong ano? Pa asukal?
Ito, walang asukal, ano lang, condense, tapos crema.
Kondensada?
Tikman mo nga, be.
Alam mo, hinihintay nila kanyan.
Kasi hindi, oo nga, bukas pakainin mo siya. Hindi kaya mamaya, palalamigin natin.
Hindi na pagkatapos kinisod na. Liguin ko na at patulugin.
Mm.
Kung susunod sa akin.
Be, tikman mo, di ko pa natikman. Kuha ka kutsara mo. Hindi, nalinis ko na. Hindi ko pa nalaman. Sarap niyan, be. Tingnan mo kung matigas yung ano, nyug natin.
Ano ba to?
Hindi, dyan lang.
Ang tama lang ba, asukal? Hindi na kailangan ng matami, ano, asukal.
Mm-mm.
Ganyan lang siya.
Ano, makaano ka ba?
Oo. Ano ba yan? Okay ba?
Mm-mm.
Malambot yung ano?
Matigas.
Ay, matigas?
Mm.
Sobrang tigas? Baka patanda na.
Baka matagal na. Dagdagan mo yung asukal.
Lagyan natin asukal. Yung puti.
Mm-mm. Mm-mm.
Kulang pa yung tamis. Sige, dagdagan.
Mm-mm. Kulang.
Kung choice nyo guys, dagdagan. Pwede rin. Pwede rin hindi. So, maghanap tayo ng asukal. Ilang ano, kutsarita? Idagdag ko.
Depende.
Na?
Ay, maliit ang kutsarita na yan.
Ilan, ilan siya?
Ito.
Dalawang ganito?
Mm-mm.
So, dagdagan natin guys kung gusto nyo magdagdag. Kung ayaw nyo, okay lang.
Dapat medyo mataas ang camera mo.
Oh, ibinaba ko kasi hindi kita yung ano. Oh, dalawang ganito. Ganito, ganito, ganito siya. Okay na yan?
Isa pa nga.
Baka sobrang tamis na. Oh.
Hindi kasi pag lumamig yan, mawawala ang tamis niya.
Isa pa?
Mm-mm. Ah.
Ay, kape na be. Oh, sakit ng likod ko.
Uh,
Oh.
sumakit na likod niya.
Ay, hindi na, game na tayo.
Okay.
Pilitin ko na matulog. <laughs> Dalawa.
So guys, dinagdagan namin asukal para
Takot mo para matulog.
Uy, magpapabasa ng Quran yung pagtakot.
lalo masarap.
Okay lang yung Quran, no?
Alin?
Sabagay, saglit lang, no?
Hmm.
O, halimbawa magpabasa.
Matigas sobra yung ano, coconut? Yung ano?
Hindi naman as in, as in matigas. Matigas siya, oo. Hindi siya normal na coconut.
Ah, kasi matagal na siguro sa freezer. So, ayan lang guys, ang aming buko pandan for today. Thank you for watching. Yummy, yummy. Pwede na yan. Hiningal ka. <laughs> Thank you guys for watching. Bye. Buko pandan. Yummy, yummy. Bye. God bless. Bye. Thank you.